Yan mga Pinoy, isang magandang magandang umaga po at isang mapagpalang araw sa ating lahat mga Pinoy. Ngayon po ay araw ng Sabado at i-update ko po sa inyo yung nagawa natin kahapon. Yan po yung ating na masilyahan nung isang araw. Yan. Lahat na po yan mga Pinoy. Ano na po yan, taas at baba na. Yung minamasilyahan naman po natin kahapon, yung upload ko kahapon. Dito po yun sa loob. O, ayan mga Pinoy, ayan po. Dito pa lang po siya sa baba. Ayan. Ayan. Yung sa taas po, wala pa yan. Ayan o. May bubong na po siya mga Pinoy. Ang ganda na. O. Ah, maakyat po tayo sa taas para mai-update ko sa inyo yung bubong. Dito pa rin po ito mga Pinoy sa Tarlac. Dito pa rin po si Boy Pinoy nakadestino. At wala po tayong aatras ang trabaho kahit pa mahirap, kakayahin natin yan mga Pinoy. At dyan po tayo madaan sa hagdan na yan, oh. Tingnan nyo naman mga Pinoy ang hagdan natin, oh. Yan, pantay na pantay po yan. Oh. Tara, akyat po tayo sa taas. Oops. Yeah. Aray, nauntog na si Boy Pinoy. Oh, ayan. Oh. Ang ganda na mga Pinoy. Oh. Malapit nang matapos ang project natin dito sa ano, sa Tarlac. Ito na lang po ang bububungan. Itong parteng ito. At nasikat pala ang araw mga Pinoy, ayan oh. Araw po ng Sabado. Ngayong umaga. Ang ganda ng tanawin mga Pinoy pag na pag nasikat pala ang araw. At siyempre mga Pinoy, maghahanda na po si Boy Pinoy para sa maghapong trabaho na naman natin ngayon. Doon po sa mga bagong subscriber ni Boy Pinoy at doon sa mga solid na nagsusuporta, maraming maraming salamat po.
Baba na po tayo. So ayan o. Diyan tayo madaan mga Pinoy sa hagdan na yan. Dahan-dahan lang tayo, baka tayo mahulog. Pantay na pantay po yan.
Ayan mga Pinoy, maghahanda po kami ng pambuhos. Uh, ngayong araw po ay magbubuhos muna si Boy Pinoy. At yan po yung ating mga katulong, yung masisipag na construction worker mga Pinoy. Ayan, naghahalo ho sila. At ipapakita ko sa inyo mga Pinoy kung alin, pa, alin po yung ating bubuhusan. Kasi Kuya Andy ah. Ah, wala yung hagdan natin Kuya Andy ah. Kinuha.
Yan mga Pinoy, yan po ang bubuhusan natin. Yan, mahayang mahaba na yan. Yan. Ano po yan mga Pinoy? Canopy. At sisikapin po mamaya ni Boy Pinoy kung may update ko po sa inyo pag naado na tayo sa taas. Ayan. Yan po yung ibang pambubong. Ayan oh. At ayun po yung iba. Yun. Ay kalabaw mga Pinoy. Ayun po sa dulo. Ayun oh. Ang laki. Oh, ang laki ng kalabaw mga Pinoy. Busog na busog. Ang dami pong damo eh. Daming pagkain. Yun mga Pinoy, na andito na po tayo sa taas. At ito po ang ating bubuhusan. Ito, itong mahabang ito. Yan. Hanggang dyan po yan, oh, yan. Ito po, kung na, ito, napapansin nyo mga Pinoy, ano po yan yung semento na tinunaw sa tubig. Puro yan mga Pinoy, ibinuhos po natin dyan para pagbuhos ng ating halo ay kapit na kapit. Ayan, oh. At yan po tayo nagdaan sa hagdan na yan. Oh. Ah, yan. Pantay, pantay na pantay po yan mga Pinoy.
Opya. Taas tayo mga Pinoy. Opya. Yun, ayun po yung ating katulong na mga nagbububong. Ayun po sila. Akyat tayo dito sa taas mga Pinoy. Ayan po. Sa tongtongan natin itong bagong sim na ito mga Pinoy. Ayan. Oh. Naghahalo pa po yung ating mga katulong na labor pambuhos do sa ating bubuhosang canopy mga Pinoy. Ayan po sila sa ilalim. Ayan. Oh. Ayan. Oh, dahan-dahan tayo baka tayo mahulog mga Pinoy. Oh. Ayun, ayan po sila oh. Naghahalo na mga Pinoy. Ayan. Yung mga katulong natin masisipag na construction worker mga Pinoy. Ayun po yung ating isang katulong, ayun sa taas. Uh, ayan na po yung nabubunga nila, ayan oh. Ang ganda na mga Pinoy. Ayan, ganda. Ayan mga Pinoy, oh, natapos po natin. Ayan. At yan po ang ating nagawa sa buong maghapon mga Pinoy. Ang ganda na mga Pinoy, malapit na pong matapos. At tayo po ay mamamahinga na. Alas singko na po ng hapon mga Pinoy. Ang ganda ng tanawin mga Pinoy oh.
Ang ganda, lalo na pag nandito ka sa taas. Yan. Yan po si M J, nag-aayos siya ng bubong na sim at may natutulog po dyan sa ilalim niyan. Baka po umulan mamayang gabi ay mababasa. Ayun mga Pinoy, at baba na po tayo. At dyan po tayo mababa sa hagdan na yan. Tingnan nyo naman mga Pinoy, oh, pantay na pantay po yan. Hop, dandahan po tayo. Baka tayo mahulog mga Pinoy. Oops. At ito pong flooring natin mga Pinoy, natapos din po natin. Ayan, basa pa po yan. Oh. Pagkatapos mga Pinoy nung uh, binuhusan nating canopy, dito po tayo naglipat. Ayan. Ah, hindi ko na po na-update yung habang nagbubuhos kami mga Pinoy. At doon po kaya sa taas wala tayo mapatungan itong ating cellphone. Dito naman sa baba, uh, minamadali po natin to at Sabado ngayon, bukas ay Linggo. Kaya hindi na po na-update ni Boy Pinoy sa inyo.